Harvest tayo ng egg today. Ay, chick, chick. Tignan niyo yung mga manok namin. Aming cats. Meron kaming six chicken. Tingnan natin yung egg. Wow! How many eggs? This one is fake. Pang ano lang namin yan. Oh shit. Wala dun sa kabila. Ayaw nila dyan. Dito lang. Eh! <gasps> Wow! Yung malaki is uh, fake also. two, four, six, eight, ten, twelve. Dami naming egg today. Kunin na natin to bago tayo maunahan ng dog namin kasi minsan yung aso nakakatakas. Kinakain niya. Nakaubos siya ng anim. Ay, puti na! Ay, lakas ng hangin. So, ito lahat yung itlog, mga boss. Hindi ako nagsasawa ng itlog. Araw-araw. Kasi libre. <laughs> And also, kahit sa gabi, mag-itlog tayo. Walang problema.